Ang sakit na cancer, isa sa mga malulubhang sakit na kinakatakutan ng nakakarami. At isa si Lita Amora na dating mananahi sa Batasan Hill, Quezon City ang dumaranas ngayon ng stage four breast cancer.
Isang mananahi po dati. Nahinto nga po dahil dito nga po sa dumapo sa akin na sakit, paghanap buhay po ng maayos. Alam, basta nakita ko na lang po na may tumubong bukol po sa ano, malapit po sa kilikili. Hindi ko naman po pinansin kasi maliit lang po. Nung lumaki na po siya, pinatingnan ko na po sa East Avenue po. Yun nga po, na-detect na cancer na po siya. Po, na-operahan na po ako. Ang dahilan po, para daw po hindi na kumalat yung cancer. Kaya po tinanggal na po yung buong breast po. May time po na pagod na pagod ka kahit wala naman po kayong ginagawa. Minsan nahihirapan huminga. May time po na hindi makatulog. Sabi po kasi ng doktor, wala naman po daw yun sa, sa trabaho ko. Ang dahilan daw po minsan, sobrang stress. Siguro po sa mga, mga problema, hindi naman po maiwasan na may problema ang isang pamilya. Hindi ko po alam eh kung sa pagkain, kung saan po galing yung sakit na po yan eh. Wala naman po kaming lahi eh. Mahirap po kasi siyempre ho, iniisip ko kung paano na yung mga anak ko. Kagaya po niyan, may nag-aaral pa. Kailangan po kami magtulungan sana mag-asawa. Yung pong mister ko, hindi na rin po naghahanap buhay. Bali, ang tumutulong lang po sa amin yung dalawa kong anak. Tapos yung isa ko pong anak na nag-aaral, nagtatrabaho na rin po para po makatulong sa kailangan namin dito sa bahay. Minsan po, parang nakikita ko na parang malungkot sila. Pero sabi ko nga po, laban lang. Wag po, ano, andyan naman si God.
Kung bibigyan pa ako ng ano, pagkakataon, gumaling, para po matuloy, makapaghanap buhay po uli kasi medyo bata pa naman po, pwede pa po maghanap buhay. Sana po ma, ano, gumaling na po ako. Medyo mahirap, pero ganun po talaga ang buhay. Mahirap po kasi kulang sa pinansyal. Pinagkakasya na lang po kung ano yung nandyan. Basta po makaraos sa isang araw, makakain. Tapos yun naman pong kailangan ko sa pagpapagamot, yun nga po, naghihingi ako ng tulong kung saan po mayroon. Nakikipila po ako doon para po makahingi ng tulong.
Eh, may dalawa naman kaming nagtatrabaho sa ano, pamilya namin, kaso lang, di naman sapat. Kulang pa rin. Eh, tamo naman, eh, ito, tinapay lang. Pangraos lang sa sikmura na nagugutom dahil mahirap, walang pambili. Pero kung mayroon lang sanang kakayanan na sana bigyan pa ng Panginoon na mahabang buhay at makapagtrabaho uli ako, magtatrabaho talaga ako kasi hirap ng buhay sa ngayon.
Dahil sa hirap ng buhay, hindi na nagdalawang isip si Lita na humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo sa National Capital Region.
Eh, humihingi po ako sa Ako Bicol Party List po ng tulong para po sa aking chemotherapy po, C T scan, at saka po yung mga laboratories po.
Naagaran naman, binigyang solusyon ng Ako Bicol Party List at ora mismong nakapanayam ang coordinator na si Sir Rudy Vizcaya.
Ora mismo, bibigay na sa kanyang guarantee letter niya nagkahalaga ng forty thousand.
Ilan lamang si Lita sa libu-libong natulungan ng programa na maibsan ang alalahanin sa gamutan. At libo-libo pa ang handang tulungan ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Zaldy Co para mabigyan ng maginhawang pamumuhay.
Papasalamat po ako sa Ako Bicol. Marami po kayong natutulungan na kagaya po namin na mahihirap, hindi po kayang magpagamot. Maganda po na mayroong kagaya po sa inyo na tanggapan na kumakalinga po sa mga pangangailangan. Kagaya po namin walang kakayahan magpagamot. Kay Congressman Zaldy Co, nagpapasalamat po kami. Ang aking pamilya po na natulungan po ninyo kami. Kay Congressman Jil Bongalon po, kay Sir Rody po, Vizcaya, nandyan po kayo sa kagaya po sa aming mahihirap.